Pagod na ang lahat pero si Rowen ay tila hindi pa gumagalaw. Tinawag siya ni Diego at sinabing kumilos na. Pero halatang nag-aatubili at takot ang bata sa espada. Mga alaala ni Blake ang agad na bumalik sa isip niya. Napansin agad ni Diego ang kakaibang kilos ni Rowen. Sinabihan niya ito na bagamat mapanganib ang espada, isa lamang itong kasangkapan. Sa huli, hindi ang espada ang mahalaga kundi ang taong may hawak nito. Ang isang kasangkapan ay walang sariling layunin. Ang intensyon ay laging nasa gumagamit nito. Dahil dito, hinikayat niya si Rowen na harapin ang kanyang takot. Tumimo sa puso ng bata ang sinabi ni Diego. Napagtanto niya na, kung tungkod ang gamit ni Blake sa halip na espada, malamang ay takot din siya ngayon sa mga tungkod. Ibig sabihin, hindi ang espada ang problema, kundi ang trauma. Lumapit siya at kinuha ang espada, iniisip na, kahit hindi niya layunin maging swordmaster, hindi niya kailangang tumakbo palayo. Sa unang tingin pa lang, napansin ni Diego na tama ang hawak ng bata sa espada. Malinaw ang talento nito, ngunit kulang sa determinasyon. Ipinaliwanag ng guro na magsisimula na silang magduwelo. At ang layunin ay mapabagsak ang kalaban gamit ang anumang diskarte. Una, ipinapareha si Rowen kay Sophie. Isang desisyon na ikinagulat ng dalawa. Nagbulungan ang mga kaklase, inaasahang panalo si Sophie. Dahil sa kanyang angkan at galing sa espada. Nagbigay na ng senadoryas ang guro para magsimula. Sumugod si Sophie na may malapad at kumpiyansang tindig. Habang si Rowen ay pinagmamasdan ang kanyang kilos. Ito ang unang beses niyang makita ang tunay na swordsmanship. Napahanga siya sa kontrol ni Sophie sa kanyang sandata. Ibang-iba ito sa bangungot na karanasan niya noon. Inaayos niya ang kanyang posisyon, at iniisip kung ano ba talaga ang magandang swordsmanship. Kaya't humugot siya ng lakas ng loob at humanda, na matuto sa pamamagitan ng labang ito. Ang tindig ni Rowen ay ikinagulat ng lahat. Kahit si Diego at si Sophie ay nabigla, dahil tila perpekto ang kanyang neutral stance. Isang himala, paanong sa unang subok ay halos tama na agad ang kanyang porma. Pero hindi papayag si Sophie na matalo. Dala ang dangal ng kanyang pamilya. Kaya sinalubong niya ang unang atake ni Rowen. Nagmintis ang una niyang palo, pero nagulat si Sophie. Parang alam ni Rowen kung saan siya aatake. Naiwasan ni Rowen ang bawat galaw ni Sophie. Hindi lang minsan, kundi sunod-sunod. Hanggang sa si Sophie na ang napupuwersa paatras. Habang lumalaban, nalulungkot si Sophie. Dahil parang nababasa ng kalaban ang bawat hakbang niya. Parang nakikita ni Rowen ang hinaharap bago pa ito mangyari. Sa huli, inamin ni Sophie ang kanyang pagkatalo. At humiling ng isa pang laban. Ngumiti si Rowen at pumayag. Matapos ng laban, nag-usap sila ng masinsinan. Humanga si Sophie sa natural na kakayahan ni Rowen sa paghawak ng espada.
Lumabas na apat na beses silang naglaban. Dalawang beses siyang nanalo, at dalawang beses ding natalo. Masaya si Sophie na magkaroon ng karibal sa swordsmanship. Samantala, masaya rin ang ibang estudyante. Dahil ang susunod na klase ay tungkol sa pag-aaral ng mahika. Kaya makakapagpahinga sila ng kaunti. Pero si Rowen, nalilito. Iniisip ni Rowen na ang klase sa mahika ang isa sa pinakamahalagang aralin kung nais niyang maging kasapi ng union. Pero ang simpleng tanong lang niya tungkol dito ay ikinagulat ng buong klase. May isang estudyanteng nagsabi na ang guro nila ay sobrang layo ng antas sa kanila, kaya imposibleng matutunan ang mahika mula sa kanya. Sumang-ayon si Rowen, hindi nga biro ang pag-aaral ng mahika. Pero interesado pa rin siya na makilala ang naturang guro. Unti-unti, napapansin na ng mga estudyante ang kakulangan ng kaalaman ni Rowen. Ang taong magtuturo sa kanila ng basic magic ay hindi lang dating komandante. Siya rin ang mismong dekano ng mahika sa akademya. Ang taong ito ay si Professor Arthur. Nakakagulat, mula sa ibang mundo, lumitaw si Arthur dito. Opisyal na nagsimula ang klase sa mahika. Si Professor Arthur ay isang kilalang tagapamuno noon. At sa unang tingin pa lang, ramdam ni Rowen na masiksik ang mana nito. Kumpara pa sa mismong direktor. Dahil dito, naging curious siya kung sino nga ba ang pinakamalakas sa buong union. Nalaman ni Arthur ang tungkol sa bagong estudyante, at ipinaliwanag na siya ang nagtuturo ng basic magic. Inamin niyang karamihan sa mga estudyante ay naiinip sa klase niya. Pero si Rowen ay iba. Ipinahayag ng bata ang hangaring maging isang tunay na mage at maging bahagi ng union. Napahanga si Arthur sa tapang ng bata, pero ipinaalala rin niya na tila lumilihis ito sa landas ng swordsmanship. Doon naisip ni Rowen, baka iyon ang dahilan kung bakit siya tinitingnan ng mga kaklase niya kanina. Kaya tinanong niya kung bakit ganoon. Hinayaan ni Arthur na si Sophie na mismo ang sumagot. Ipinaliwanag ni Sophie na ang mastery ng mahika ay nangangailangan ng napakaraming kaalaman na mabigat sa katawan at isipan. Ibig sabihin, kahit may talento ang isang tao sa mahika, hindi pa rin siya maituturing na ganap na mage kung wala siyang dekadang pagsasanay. Kumpirmado ito ni Arthur, at idinagdag niyang mahirap makapasok sa union pagkatapos ng graduation. Dito nalungkot si Rowen. Napagtanto niya na hindi sapat ang pagiging first-class mage. Para maging aktibo, kailangang maabot ang second-class level. Dahil dito, nagtakda siya ng layunin. Maabot ang third-class magic bago siya magtapos. Napakalakas ng pangarap na ito. Pati si Arthur ay nagulat. Hindi pa man niya lubos na nauunawaan kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng third-class magic. Tinulungan siya ng guro. Ipinakita ni Arthur sa pisara na ang swordsmanship ay pangunahing direksyon ng Union.
Habang ang mahika ay daan tungo sa karunungan. Isinulat niya sa pisara ang isang napakakomplikadong formula para makalikha ng simpleng fire arrow. Pero agad napansin ni Rowan na parang may mali. Base sa alaala niya, nakita na niya ang formula na ito dati. Malapit sa ritual na hukay. Hindi nakapagtataka na hindi ito napapansin ng ibang estudyante. Dahil kahit mukhang komplikado, ang fire arrow ay itinuturing na basic spell. Pero ang mga advanced spell ay mas mahirap pang ulitin. Ipinakita ni Professor Arthur ang makinis na paglikha ng fire arrow. Pero napansin ni Rowan ang kakaiba. Tila hindi ito stable, parang mawawala ito anumang oras. Ipinaliwanag ni Arthur na ang mahika ay napakadetalye-oriented. Kahit gaano pa karami ang ginamit mong mana, isang maliit na pagkakamali sa formula ay sapat na para sirain ang spell. Pero nang idagdag niya ang huling elemento sa formula, ang apoy na palaso ay naging mas malaki at mas makapangyarihan. Namangha ang mga estudyante sa tanawing iyon. Ipinaliwanag ni Arthur na ang mga mage ay dapat kabisado ang mga ganitong formula at siguraduhin tama ang bawat detalye. Kinakailangan ng makadyos na antas ng pasensya upang ayusin ang isang spell. Tulad ng pag-convert ng fire arrow sa isang fireball. Ito'y kumokonsumo ng mas maraming mana at nagdudulot ng karagdagang stress sa katawan at isipan. Bukod pa roon, may limitasyon din ang mahika, mas marami pa kaysa sa swordsmanship. Ayon kay Sophie, ito ay dahil mas madali at epektibo ang pag-channel ng mana sa isang sandata kumpara sa pagkontrol ng isang spell. Idinagdag ng guru na ang paggamit ng mana ay mas nakakapagod sa mahika. Kaya ang lakas ng isang spell ay nakadepende sa reserbang mana ng isang mage. Ngayon, mas nauunawaan na ni Rowan ang mahika. Naunawaan niyang ang lakas ng isang mage ay sumusunod sa dami ng kanilang mana pool. At kung ganoon nga, ang kanyang mababang konsentrasyon ng mana ay magiging balakid sa kanyang paggamit ng mahika. Gayunpaman, naniniwala siyang sa pamamagitan ng masusing pag-aaral sa likas na galaw ng mahika, maaaring masolusyonan niya ang problema, pero sa ngayon ay hindi pa tiyak. Tinanong ni Arthur ang isang masayang palaisipan. Ano ang kailangan upang makapag-cast ng isang spell? Tama ang sagot ni Rowan, kailangan ng formula. Bagamat tama ito, ipinaliwanag ni Arthur na mahirap kabisaduhin ang formulas tuwing laban. Kaya muling binuo ang sistemang ito sa anyo ng magic circles, na siyang perpektong representasyon ng mga formula. Naalala ni Rowan na ang tato sa braso ng direktor ay isang magic circle pala. Nalaman niyang may ilang magicians na iniukit ito sa kanilang katawan para masanay agad sa paggamit ng mahika. Kung ang formula ang ekwasyon, ang magic circle naman ang representasyon nito. Dahil dito, nagtanong si Rowan. Ibig sabihin ba, ang chanting ay ang lingguwistikong pagsasalin ng formula?
Nagulat ang guro sa obserbasyong ito at tinanong kung paano siya nakarating sa ganitong conclusion. Ipinaliwanag ni Rowen na ang formula sa pisara ay parang blueprint ng fireball. At kung ang magic circle ay isang simbolo, ang chanting naman ang salin sa wika ng parehong spell. Napangiti ang propesor sa katalinuhan ng bata. Kahit unang araw pa lang ni Rowen sa klase, ipinamalas na niya ang malalim na konseptong pinag-aaralan pa rin ng maraming mage hanggang ngayon. Lubos na humanga si Arthur sa bata. Kinumpirma niya na ang chanting ay ang pagbigkas ng tamang mga salita. At sa paglalagay ng mana sa bawat salita, nabubuo ang incantation ng spell. Bilang demonstrasyon, nagpakawala ng fireball si Arthur gamit ang incantation. Ipinaliwanag niya na ang bilis, tono, at maging emosyon ng tagapagcast ay may epekto sa kalalabasan ng spell. Parang pagbigkas o pag-recitation lang ito. Ngunit wala pang pagbasa sa buhay ni Rowen ang tumama sa kanya gaya nito. Naisip ng guro na baka natakot si Rowen sa dami ng komplikadong detalye. Kaya tinanong niya kung interesado pa rin ito sa kanyang matayog na pangarap. Sa kanyang gulat, mas interesado pa ngayon si Rowen kaysa dati. Gustong-gusto ito ng guro, at inihayag niyang, oras na para simulan ang klase sa sinaunang mahika. Bawat estudyante ay binigyan ng aklat upang alamin ang likas na katangian ng mga sinaunang wika. At gaya ng inaasahan, agad nilang naramdaman ang bigat ng gawain. Pagkatapos ng nakakapagod na klase, lantang-lanta na si Sophie. Dahil tambak na ang kanilang takdang aralin. Nagsisisi siyang kumuha ng napakaraming klase. Pero si Rowen, tila hindi man lang natinag. Ang totoo, pinuno niya ang buong linggo ng sandamakmak na klase. Maliban na lang sa break periods. Dahil ang kanyang kuryusidad ay sobrang taas. Sa punto na nakakainis na para kay Sophie. Sa usapan, nalaman ni Sophie na si Lucas pala ang roommate ni Rowen. Isang pangalan na hindi niya maalala kahit kailan. Nagpaalam na siya at umalis para sa gabi. Sa dorm, abala si Rowen sa pagdecode ng spell base sa formula. Alam niyang kulang siya sa mana para gumamit ng malalakas na spell. Kaya naisip niyang gumawa na lang ng mahikang akma sa kanyang kakayahan. Laking gulat niya nang matagumpay siyang makabuo ng tunay na spell. Isang kamangha-manghang tagumpay, pero may matinding kapalit. Sobrang naubos ang lakas ng katawan niya kaya nawalan siya ng malay. Nang bumalik sa dorm si Lucas, naabutan niyang nakahandusay si Rowen sa sahig. Nagulat siya at inusisa kung anong nangyari. Sa gitna ng walang malay na pagkatulog, may narinig si Rowen. Isang pamilyar na tinig, si Lady Shena. Sa kanyang isip, iniisip ni Shena na baka nasobrahan niya ng responsibilidad ang bata.
Ganoon din ang iniisip ng iba niyang guro, na baka napasan si Rowan ng labis. Nagmulat na ng mata si Rowan, at masaya si Lucas na makitang ayos na siya. Nagpakilala si Lucas bilang Lucas von Passau, ang kanyang roommate. Tuwang-tuwa si Lucas na nagising siya, matapos itong mawalan ng malay. Nagulat si Rowan sa kanyang pagkakatulog, pero mukhang wala namang malalang nangyari. Hindi niya rin maintindihan kung bakit alalang-alala si Lucas sa kanya. Doon niya nalaman ang totoo. Ang ama ni Lucas, si Vice Captain Oscar, ay nagbilin sa kanya na alagaan si Rowan. Isang malaking revelasyon, at umaasa si Lucas na purihin siya ni Rowan sa harap ng kanyang ama. Base sa pakiramdam niya sa mana ni Lucas, pinagkakatiwalaan naman siya ni Rowan. Madaling mapagkamalan si Lucas na mas matanda o upperclassman dahil sa kanyang tindig. Pero K two lang, kaklase lang siya ni Rowan, dalawang taon lang ang tanda. Hindi dahil late siya pumasok, kundi dahil dalawang beses siyang bumagsak sa entrance qualifications. Parang batikan na siyang flunker. At higit pa roon, hindi rin talaga siya mahilig mag-aral, pero ibang usapan na yan. Ngayon, interesado siya kung si Rowan ba'y nawala ng malay dahil sa mahika. Lalo't gulo-gulo ang kwarto. Aminado si Rowan na sinubukan niyang gumawa ng fireball. Pero matapos iyon, blanko na ang kanyang alaala. Si Lucas naman ay mahusay sa swordsmanship. At nanghihinayang siya na hindi ginugugol ni Rowan ang oras sa espada. Ginagaya lang niya ang yapak ng kanyang ama. Napansin naman ni Rowan ang isang bagay. Bagamat mas matanda nga sa kanya si Lucas, mas makapal at mas makapangyarihan din ang mana nito kumpara sa ibang estudyante. Impresibo rin ang tindig ni Lucas batay sa kanyang pangangatawan. Sa isang banda, humahanga siya kay Rowan dahil sa pagsusumikap nito. Medyo nalulungkot si Rowan na tila nahuhuli na siya sa mga klase. Gustong-gusto pa rin niyang pumasok kahit na halos mawalan na siya ng malay kahapon. Pero napapayag siya ni Lucas na laktawan muna ang klase at magpahinga sa labas. At kumain ng masarap. Sa huli, pumayag na rin si Rowan. At nakakatawa pa, inamin niyang ito mismo ang dahilan kung bakit dalawang beses bumagsak si Lucas. Baka daw kahit matapakan lang ni Lucas ang Lego, tingin niya ay sapat ng dahilan para bumagsak. E totoo namang critical injury yun. Fast forward sa kanilang flunking session, gusto ni Lucas na kumain si Rowan ng marami para makabawi ng lakas. Pero biglang naramdaman ni Rowan na may kakaibang mana sa paligid. Iginigiit niyang silipin nila ito. Pumayag si Lucas at napadpad sila sa isang magic shop. Pagpasok pa lang, napansin agad ni Rowan na karamihan sa mga gamit ay may taglay na mana. Samantalang si Lucas, abalang-abala sa pagbahing. Dito rin biglang na-realize ni Rowan, wala siyang pera. Nalungkot siya dahil ni Singkong Dulang ay wala siyang naipon mula sa shelter.
Pero huwag kang mag-alala, handa si Lucas na gastusan siya bilang bahagi ng utos ng kanyang ama. Yan ang tunay na tropa. Kailangan natin lahat ng sariling Lucas. Pero nakakatawa si Rowan, dahil sobrang kuripot niya. Ang hiningi niya, lahat ng laman ng tindahan. Ipinakita ni Lucas ang ilang piraso ng barya, na halatang kulang para sa maraming gamit, pero sapat na rin kahit papaano. Sinimulan ni Rowan ang pag-iikot sa shop, naghahanap ng abot kaya. Isang bagay ang agad nakapukaw ng atensyon niya. Isang itlog na may kakaibang magic circle at nakakakilabot na mana. Buti na lang, mura ang presyo. Lumapit ang may-ari ng shop at sinabi niyang ang hawak ni Rowan ay ang tinatawag na bato ng Guatea. Pang-display lang daw ito sa bahay. Sabi ng lahat, hindi napipisa ang itlog kaya wala itong silbi bukod sa dekorasyon. Gusto ni Rowan malaman kung ano ang laman nito, pero ni ang may-ari ay walang alam tungkol dito. Ayon sa alamat, ang bato ay isang kulungan ng nilalang na hindi pa nakikilala. Binili lang ito ng shopkeeper dahil naisip niyang baka magamit. Pero sa huli, walang interesado dahil hindi ito kailanman napisa. Isa lang ang bato ng Gaitia sa maraming mahiwagang gamit sa shop. Kaya naman curious si Rowan kung may mangyayari ba kapag naalis ang selyo. Pinayuhan siya ng may-ari na huwag masyadong umasa, dahil kailangan nito ng pambihirang spell para maganap. Pero interesado na si Rowan. Alam niyang expert level ang magic circle na nakaukit. At hindi ito basta-basta, mas mahirap pa ito kaysa sa paggawa ng fireball. Humingi siya ng opinyon kay Lucas. Sabi ng musclehead, mas okay pa yan kaysa boring na libro. At kung hindi man mapakinabangan sa mahika, pwede raw ipukpok sa kalaban. Napangiti si Rowan at tuluyang binili ang bato. Masaya siyang lumabas ng shop kasama ang kanyang mahiwagang gamit. Gabi na, pero gusto ni Lucas na magtapos ang araw nila sa isang bonggang karanasan. Dinala niya si Rowan sa pinakakul na lugar sa buong Union. At lo and behold, isang napakagandang clock tower na nagpamangha kay Rowan. At dito na muna nagtatapos ang chapter na ito, abangan natin ang susunod na kabanata.